Magandang araw, magandang hapon, magandang umaga, magandang gabi mga kaparmer. Anumang oras nyo napapanood yung video natin. So sa video natin ngayon, papakita natin yung update sa ating ampalaya. So sa nakikita nyo, ayan po yung inisprehan natin ng chlorine sa ngayon. Anong nakaraan nating video. So yan, in-update ko lang kasi sinabi ko talaga na i-update ko kayo. Hindi naman siya nasunog mga kaparmer. Bagkus meron siyang bunga. Ayan o. Yung bunga niya bago yan. Tapos yung pa sa dulo. Tapos yung dahon niya, malinis. No? Malinis siya. Kasi talagang inisprehan na natin tong dahon niya eh. So ito na yung bago na ano, bagong mga ano niya, mga tawag nito, vine. Vine na lang kasi hindi natin intindihan kasi sa Ilonggo, bago niya nga mga ugbos ba. Na ana, bago nga ugbos niya. So maganda na siya. No? Tapos papakita ko dito sa inyo yung ah, bunga na sinasabi natin na nung nakaraan is mayroon siyang ganito pero hindi siya lumala, ano, hindi siya lumala. Tapos ito maganda na, makinis na yung mga maliliit niya. Tapos dito tayo, tingnan natin dito sa loob. Naulan ngayon eh. Baka bukas kasi hindi ko kayo ma-update mga kaparmer. Kasi nga uh, madaling araw pa siguro ako magsisimula mag-harvest bukas. So nag-harvest, ah, naggumawa na lang ako ng video ngayon sa ampalaya. So dito tayo, puntahan natin, check natin ngayon kung ano nga ba yung performance ng chlorine, no, na in-spray na natin dito. So ito na po yung uh, sinasabi ko na pakipagsapalaran. So nakipagsapalaran tayo. Ito mayroon siyang spotted pero hindi ito lala, no? Parang brown lang siya pero tuyo. Hindi siya tulad nung dati na sunog talaga. Gaya nito, basa siya ng ulan pero yan, no? Naulan kasi dito ngayon. So medyo makulimlim. Tsaka madilim dito sa ilalim ng ano, ng ating ampalaya. So yan, mayroon ding spotted na brown pero hindi siya talaga malala. So ang observation natin dito, uh, susubukan natin na hindi tayo mag-spray ngayon, no? Tayo mag-spray bukas. Pero malalaman natin yan bukas pag harvest. Kung halimbawa positive na mas kumunti, so iwasan muna natin yung pag-spray ng chlorine. So sa Monday na, sa Lunes na uli tayo. After four days na tayo uli na mag ano, mag-spray ng chlorine. So Ang masasabi ko mga kaparmer, masaya ako, no? Shout out pala kay Sir Joseph Pipondo. Sir, ah, yung kakulitan ko na paulit-ulit, ulit-ulit kitang sinasabi rito. Yan yung dahon sa itaas, sir, oh. So, makikita nyo siguro dyan sa itaas, no, no? Makikita nyo yung itaas niya. Maganda siya. Pero yung ibaba niya, sunog. Gawa nga yan ng ano, eh, ah, medyo specific tayo ngayon sa video natin, ano mga kaparmer. Ito pala, halimbawa nag-spray kayo ng chlorine, lalo pat napasok na. Halimbawa, kagaya nito, nasunog siya kaagad. Huwag nyong sisihin yung ano, yung chlorine. Ah, bagkos, magpasalamat kayo kasi yan lang, hindi na dumagdag yung nasunog niya yo. So, tsaka dito sa bunga niya, maganda talaga yung bunga niya, makinis pati yung bunga, tsaka yung bagong dahon niya, makinis oh. Palagay ko laking tulong talaga yung ano natin, yung medyo palpak, medyo nangyari, pero nakinabang tayo ngayon. Ito ang <laughs> sinasabi ko eh. Yung takot kasi nandyan lang yan. Pa, ang takot kasi parang ano yan eh. Yung ba, takot tayo mag-explore, parang kwan yan, yung takot parang na-imagine ko parang kalawang ba, na unti-unti sumisira sa bakal. So ito na ngayon yung nangyari. Sa takot ko na baka masunog, eh kasi kaso gaya nga nito, oh, napasok tayo ng blight yan. Blight yan, bakterya. Bakterya, punggos o ano man yung nang, pumasok dito. Sunog talaga siya. Pang-pangit tingnan. Baka sabihin nyo, nasunog man yung ano ko ka-farmer, yung aking tawag nito, yung aking ampalaya. Dahil pag-spray ko, sinunod ko yung vlog-vlog mo na tuloy, na failure tuloy ako. Hindi, wag, wag, kasi hindi naman tayo dyan <laughs> titingin sa inatake na yan eh. Sunog na talaga yan. Ano man mang, <clears throat> kapag mag ganito yelo, tinamaan niya ng ano ng chlorine, uh, chlorine, susunugin niya talaga yan. Kasi parang mayroon siyang pinapatay diyan eh. Parang mayroon siyang bakterya na pinatay diyan. Pero yung bago, gaya nito, o bago na. O bago na yung dahon niya, o bagong bunga. So doon tayo tumingin. No? Ang mahirap, kung lahat yan sila nagyelo, ah, sabi ko talaga sa inyo, huwag nyong subukan. Kasi ako mismo sumubok, palpak. Pero ngayon, masabi ko, nakita nyo naman, siguro yung bunga niya, no? Mga kaparmer, no? Parang no, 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 no tayo dito, ah. Ha? Marami, oh. Marami yata harvest natin bukas, ah. Parang makaginansa tayo bukas, ah. Loobin ng Diyos, ah. So, sana tumuloy-tuloy na ito. At ito ang masasabi ko talaga na tunay. Hindi na ako gagamit uli ng anumang fungicide sa farm ko. Kasi naiyak lang ako kasi tagal kong tanga.
Matagal ko nang inisip na sabi ko, i-chlorine ko na lang siguro tong atsal ko. Siguro kung noon pa, hindi ako huminto sa pag-vlog-vlog. Siguro, ano na to, hindi ako masyado na over ka, ano, failure sa atsal. So, ito, ano bang kulay mo? Ba't parang yellowish ka dito? Pero, nakita ko talaga yung performance niya. Kahit anong spray mo ng fungicide dito dati, wala, wala kang mapapala. Parang walang pag-asa. Pero ngayon, ganda niya oh. Ganda ng dahon niya sa itaas na bago. Tapos parang wala nang dagda, hindi na, na, hindi na dumadami yung ano, yung yelo niya. Yung parang ganito niya ba oh. Tapos matigas yung dahon niya. So, ito na. Doon naman tayo sa ano, sa talong. Bukas na lang yon mga kaparmer. Kasi kailangan talaga doon matingnan ko yung ano, yung kanyang performance ng bunga. So dito muna tayo sa ampalaya ngayon mag-focus, no. Ito kasi iniwan ko to nakaraan eh, may sakit to. Pero tingnan nyo naman, may sakit yan dati ah. Pero hindi siya hindi siya na, ano, hindi siya nalanta. Kaya ito gaya nito, brown din siya. So hindi, pero maganda dito, hindi siya lanta o matigas siya. Kaya laking tulong talaga yung mag-experiment experiment tayo minsan, no. So yon mga kaparmer, no, salamat sa Diyos. Ah, uh, mayroong nag-comment sa atin, mayroong nag-suggest na ganito ganyan, ganon ganon. Ito pati ito, salot kasi ito eh. Yan, maliliit yan. Pag inisprayhan mo ng chlorine, nalalaglag yan eh. So baka ano, uh, sige, spray na ako bukas. Pagkatapos ko mag-harvest nito bukas ng madaling araw, ah, mag-spray ako uli kasi umulan ngayon eh. So tapos hindi tayo i-spray ng Lunes, Biyernes na tayo mag-spray kung kinakailangan. So kumbaga segundahan lang natin ba. Kumbaga paluapan natin to para patay talaga siya. So yun lang mga kaparmer, nahaba yata yung video ko. Pero masaya talaga ako na nangyari yun. Kasi sa nangyari yun, muntik nang sumuko. Pero ngayon ito, ah, ito pa rin yung ampalaya na pinasok ng sakit. Pero makikita nyo yung bunga, marami. Marami yung bunga niya na ma-harvest natin. Tsaka hindi lang basta ma-harvest. Talagang, talagang harvest yan ah. Hindi lang harvest na harvest lang, kundi ano, ah, maganda talaga yung bunga niya. Kahit dito ka magtingin, oh, ganda talaga, laki. Quality yung bunga ngayon. So ito yung four days to eh. Yan. Yeah. Haba niya oh. So tapat natin sa kamay eh. Nako. Nako nga naman oh, laki. So yun lang mga kaparmer. So salamat sa Diyos. Uh, gumaling yung ampalaya natin. Ang ginamit natin dito eh, na Replace sa lahat ng fungicide. Ginamit natin is chlorine lang. So yan, oh. Huy, yun. So ganda, laki. So salamat mga kaparmer, at sana patuloy na gantihin ng Diyos ang inyong kabutihan sa munti nating channel, sa inyong panonood na patuloy. So yan, oh, ganda sa itaas. So yan lang mga kaparmer. Salamat ng marami at ingatan nawa ang inyong sangbahayan. Salamat po sa inyong patuloy na suporta sa akin.